Buenos dias, señoritas y señoritos. Diretsahan ng inakusahan ng constitutional expert, well-respected legal eagle na isa sa pinaka-brightest legal minds in the country, and also former Justice Secretary and Senate President na si Franklin Drilon. Ang Vice President natin na si Sara Duterte na ginagamit niya ang uh, mga mga uh, uh, Vice Presidential Satellite Offices being erected or now in existence in almost all parts of the country for electioneering purposes. At uh, sinabi ni Senate, former Senator Frank Drilon na hindi niya pwede dapat gawin, gawin ito. Hindi niya dapat gamitin or hindi siya allowed gamitin or illegal gamitin ang uh, confidential and intelligence funds niya sa operasyon at uh, sa mga ayuda dyan sa mga satellite offices. And uh, that in effect confirms yung earlier uh, suspicion we raised na the bulk of the money talaga uh, being uh, used sa mga alleged or di umano mga intelligence and confidential uh, expenses ay talaga napupunta dyan sa mga sa mga Office of the Vice President uh, satellite offices all over the country. Earlier we said this is very ironical. Nowhere in the world na ang presidente may satellite offices na ganito karami. Wala na nga sa presidente, mas lalo nang wala sa vice president. Pero ngayon, dito sa Pilipinas, ang dami tayo niyan. Kasama na dito sa Pilip sa Zamboanga. And what is that for? That is clearly there for no reason at all but to promote and to advance the political ambitions of uh, Vice President Sara to run for president in twenty twenty-eight. Wala nang ibang purpose po niyan. Kasi why, ba, why hindi tinatayo ng presidente ng mga satellite offices? Because kung, kung, kung kailangan nyo ng tulong sa health, andyan ang Department of Health. Kung kailangan nyo ng tulong sa mga sa mga medisina, andyan yung mga clinics. Kada barangay, may mga clinics, may mga doktor. And then, Kung kailangan nyo tulong ng D I ng sagot sa mga complaints sa mga local governments, andyan ang D I L D, D I L G. Kung kailangan nyo ng tu-, tulong o complaints against the P N P, andyan yung, uh, yung, uh, NAPOLCOM. So, in all regions, meron opisina niyan. So, bakit? Ha? Bakit kay, kung kailangan nyo ng uh, tulong sa educational or social matters, andyan yung DepEd, andyan yung D S W D na almost all regions and provinces may office sila. So bakit kailangan ng, ng Office of the Vice President satellite offices? Ay, and di, this is patterned after doon sa, sa Malasakit Center ni Bong Go na nagpanalo kay Bong Go. Kaya sa mga earlier vlogs natin, inilarawan natin sa inyo yung pagtatanggal, pagbabawas sa mga budget ng ten billion sa D O H, three billion sa mga colleges, universities, and public universities and colleges para ibigay kay uh, Bongbong Marcos na may sarili rin niyang ginagastusan ng confidential intelligence funds at saka kay Sara na between them uh, at saka iba pa mga opisina, meron sila twelve billion confidential and intelligence funds. Pero sa totoo lang, nagsimula lang ito during sa time ni President Duterte dahil noon wala naman yan. Kasi hindi naman yan kailangan. Kasi may mga regional and provincial offices naman, yung D N R, yung D I L G, yung uh, uh, D S W D, lahat, uh, DepEd, mas maraming DepEd. May mga super, superintendent's office pa, mga supervisors office pa, regional director, provincial director. So, duplication lang talaga ito. Kaya sinabi na pati si Senator Drilon, nahalata na rin that uh, uh, this is being used for, um, for political and electoral purposes. Dapat nga so uh, suriin ito at imbestigahan ito ng uh, ng uh, ng uh, Commission on Election dahil unfair ito sa mga ibang kandidato who only have limited time to campaign. Uh, unfair ito sa mga ibang political ca- presidential candidates dahil six years in advance. In fact, di ba? Uh, pagpasok ng pagpasok pa lang siya, meron na siya one hundred twenty-five million uh, intelligence funds. So that is unfair. For six years gagawin niya ito. Siyempre, lahat ng pupunta doon sa mga sa mga center niya, ang utang na loob sa kanya, hindi nila alam, tinanggal yun sa mga budget nila. Kumbaga, kung dati pupunta ka sa sa uh, di, uh, sa let's say dyan sa Manila, pupunta ka sa kwan, sa P G H, Philippine General Hospital. Ngayon, pupunta ka na sa, sa, o, sa office ni Sara. So, kahit malapit ka lang nakatira sa P G H sa Manila, hahab-, hanapin mo pa kung saan pinakamalapit na kahit mas malayo sa'yo ang uh, Vice President's Satellite Office. So, kumbaga, uh, panloloko at paghihirap sa taong bayan. Samantala, uh, kasi siyempre, gumagasta siya, nagki-create siya, nagbi-, nagtatayo siya ng opisina, nagbibili ng lupa para tayuan ng opisina. Uh, kung walang, walang, uh, walang lupa, si, uh, magrerenta sila ng mga building para doon ilagay yung, yung, uh, uh, satellite office ng Office of the Vice President. And then maglalagay sila ng staff. Babayaran nila kuryente, tubig, uh, maintenance, lahat, mga sweldo, mga, mga per diem, mga whatever, ganun. At si Sara, kung bibisita yung mga, yung mga satellite centers na yan, gagasta ng gasolina, yung pati gastusin pa yung yung mga trip at uh, allowances, out of town allowances at pagkain ng mga four hundred thirty-three uh, security escort niya. So, uh, all of these are burden to the to the uh, taxpayers. Kaya please share this vlog to tell people na masyado na talaga tayong binabastos. Itong intelligence funds, sinasaksak sa baga natin because aka- akala nila napakawalang intelligence ang taong bayan. Kaya share this vlog, mag-ingay tayo, mag, uh, uh, in your comment section, you tell them, hindi kami gago tulad ng sinasabi ng gadon nyo, hindi gago ang taong bayan at nagagalit na kami. Kasama na ito si, si, uh, si Senator uh, Drilon na sabi niya, uh, the Confidential and Intelligence Funds or C I F cannot be used for building and maintaining satellite offices. Kasi dapat kung sinasabi uh, intelligence and confidential ito, in, dapat itemize at dapat sinasabi talaga. Eh nakita naman natin sa, sa previous vlog natin na uh, sa hearing, and we plinay natin ang hearing dito, sa uh, by now, umabot na ng seven hundred seventy-five million na tanggap ni Sara from twenty twenty-two in intelligence and confidential funds. Pero isa lang kaso na, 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 na mention niya, hindi pa about recruitment ng mga, ng mga bata sa N P A. Ang nabanggit lang niya ng kaso na may mga, na may mga manloloko ginagamit kasi siguro alam nila ang daming katiwalian sa Office of the Vice President, ginagamit ang pangalan ng Office of the Vice President para mag-extort ng pera sa tao. Kumbaga, nagalit ang Office of the Vice President, pinaimbestigahan ito at pinakasuhan itong mga tao dahil uh, hindi bawal magnakaw sa kapwa magnanakaw. <laughs> <laughs> Hindi ba may kasabihan ganon? <laughs> Ka, ang magnanakaw ay galit sa kapwa magnanakaw. So, kaya hinabol nila yun. Pero in, in the first place, wala lang man nakatanong sa mga gago at bobo dyan sa Congress. Teka, teka, akala ko ba humahabol kayo sa mga sa mga komunista? Akala ko ba ilan na ba ko ilan na ba grupo ng komunista na identify nyo? Iba na bang komunista na aresto nyo? Iba na ilan na ba pangalan ng mga komunista na kuha nyo? Ilan ba dito na kasuhan nyo? Wala. Wala silang nire-report. Ang parati na sinasabi, secret kasi eh. Hindi namin pwede i-report dahil secret. Kasi ginagamit sa sa pagbibigay ng mga ayuda, ng mga ng mga medisina, kung ano-ano pa dyan sa Vice Presidential sa, uh, Satellite Offices para ang ang epal, epal ang epal ito eh. This is clear and and clear and uh, uh, mas maliwanag pa, mas mali, maliwanag pa sa sikat ng araw na pang-eepal ito eh. Ang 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 uh, ang uh, utang na loob at ang pabibo, pabida ay si Sara. Samantala, ang pondo niya pwede naman kukunin sa mga public hospitals under the Department of Health. Pero inalis nila ten billion sa Department of Health para mailagay sa mga proye-proyekto nila na pam pampapaganda sa or uh, to to help advance the cause of uh, uh, the the political campaign of Sara for president in uh, twenty twenty-eight. So nakita nyo na, maliwanag na, it's it's all it's all coming clear na. Kaya dapat i-oppose talaga natin ito. Meron pa man tayo up, up until December kung ka- kailan i i kuha na ni isa-sign into law na ni President Bongbong Marcos yung uh, five point seven billion na budget. So we we must continue making noise by sharing this vlog and telling all and everyone, everyone you know, your friends, relatives, uh, to to understand this issue, this the illegality of these uh, intelligence funds, and to get people to know about this and to oppose this. Let us do that. Let us use our collective voice para tanggalin na talaga itong mga intelligence and confidential funds. So thank you very much for watching. And uh, tuloy po ang laban natin. Don't forget to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel. And I'll be seeing you in my next vlog.